Panalangin bago kumain.
Ama naming Diyos,
Buong puso po kaming nagpapasalamat sa mga pagkaing ipinagkakaloob mo sa amin ngayon.
pinupuri po namin ang iyong banal na pangalan. Narito po ang mga pagkain. Pakibasbasan niyo po.
Nang sa gayon magdulot ito ng kabutihan sa aming pangangatawan.
Panginoon, maraming salamat po sa mga biyayang ipinagkakaloob mo sa amin sa araw-araw. Maraming salamat po sa paggabay mo sa amin. Sa araw-araw naming gawain, kahit mahirap ang buhay. Patuloy pa rin ang biyayang aming natatanggap. Lagi kaming may pagkain sa aming hapagkainan. Salamat po dahil walang nagkakasakit sa aking pamilya. Salamat, Panginoon, sa araw-araw na paggising ko sa umaga. Dahil binibigyan mo ako ng panibagong araw ng pag-asa. At binibigyan mo pa ako ng mga araw para makasama ko ang aking pamilya. Pinapanalangin po namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus, na aming tagapagligtas. Amen.